Hi guys! Dito tayo ngayon sa vlog natin. Papakilala ko sa inyo yung pinaka-brand na gustong bilhin ni ate na mga pabango or mga gamit niyang mga makeup niya. Pero yung makeup kit niya wala sa akin. Hindi niya kasi iniwan sa bahay. Palagi niyang dala. Pinaka-top natin na favorite niya ay Victoria's Secret. Ito siya guys. Yan yung hitsura niya. So, ang pinili kasi ng ate ko is vanilla. Pwede niyo siya makita sa TikTok Shop, Shopee, and Lazada. Actually, nung binili to ni ate, free shipping lang siya. Top 2 naman na gusto niya ay ang Elizabeth Arden. Ito siya guys. Yan yung ano niya, hitsura niya. Pili ni ating flavor is green tea. So, ayan siya guys. Makikita niyo siya din sa TikTok and Shopee. Di ko lang alam, di ko sure kung sa Lazada. Pa, nabili niya lang to Tiangge. Di ko alam kung, hindi ako sure kung nabibili to sa TikTok Shop. Ito siya guys. Smile Care Free. La Vian. Ayan. Excellent siya. Di ko alam kung anong ano neto eh. Di ko alam kung anong flavor. Wala naman nakalagay dito. 35 ml siya. Pag ganito. Pero kapag malaki siya, yung 150 ml. So, ayun guys. Tapos, ang ikaapat naman ay Night. Ito yung pinaka-favorite kong pabango na siya yung bumili. Ito siya guys, Sweet Night. Flavor niya is almond and vanilla. Actually, natural almond oil and 5 fragrance mist. Ayan siya guys, yan yung hitsura niya. Wala na kasi yung box niya dito. Yan yung hitsura niya guys. Yan. Hindi alam kung saan niya to binili. Hindi ko alam. Guys, at ang ikalima naman ay Chelsea's Fragrances. Yan siya guys. Yan. Actually, unti na lang siya. Wala, medyo malapit na siya maubos. Favorite yun na ate ko. Yan. Hindi ko siya alam kung saan siya nabili. Last is Vanilla Lace. Yan siya guys. Ayan.
Inspired. Inspired siya. Para siyang ano ni Victoria's Secret kanina. Para siyang kambal. Vanilla Lace. For women lang po to ha. For women. Pero meron din sa ano, sa men. Ayan po kasi nakalagay po. For women. Kita nyo po ba? Ayan na. Vanilla Lace for women. Victoria's Secret. Inspired. Yan siya guys. Mabango siya. Nga yung last na pabango niya. At ang ikalawa naman ay gumagamit din siya ng lotion. Pinaka-favorite niya is Nivea. Pero hindi to yung super duper favorite niya. Wala lang siya masyadong budget kaya ito lang yung nabili niya. Ayan siya guys. Mabango naman siya. Bumili rin siya ng deodorant. Is Silka Papaya. Pag-aalis lang siya, nagaganto siya. At sunscreen. Ano siya? <coughs> Excuse me. SPF siya. Sunscreen. Premium brightening. Yan guys, pag may araw, dapat ito yung ginagamit nyo. Ayan guys, oh. Ayan. Ang expiration niya is January 25. Ay mali. January 2025 pala. Yan pala siya. Diba? Guys, nakita nyo na. At ito pa guys. Ang Camelin Zinc Oxide Lotion Anti-Pruritic from external use only. Ah, alam ko na. Ito siya guys, oh. Yan. Kalamin. Kalamin. At ito pa. Alam ko namang favorite to ng mga bata natin. Mga bata pa tayo. Actually, hanggang ngayon lang naman eh. Pinaglalaroan pa to. Ginagawa pa tong kwintas. Ginagawa pa tong bracelet. At number 1 lang naman talaga ay ang Sanrio. Actually, ito yung ginagamit ng ate ko kapag nagpapaipit siya sa akin. Or iniipitan niya yung kapatid namin bunso. Maaga kasi yun pumapasok. At ang ikatlo ay ang Daily Glow. Pang ano siya sa eye bags. Parang ganito.
Bawal ko gamitin. Papagalitan ako ni ate. At ito pa. Meron din si ating iniinom na gamot. Yung Vita D Forte. Vita pala. Excuse me. Siyempre, di mawawala yung mga ano ni ate sa mukha niya, no? Number 1 is ang Giallo Blush On Cream. Sa blush on siya. What if kaya gamitin ko to? Tapos, pag nakita yung crush ko, sabihin niya, "Uy, nagbablush si Jayaline." Oh my God. Sabihin ko, makeup lang naman, di ba? Pa, yung Hawil Velvet Lip Tint. Eto guys, unti na lang siya. Actually, malapit na rin siya maubos. Yan dati yung ginagamit ni ate pag nagpapabebe siya. At ang ikatlo naman ay ang Oxecure. Sabi ni ate, anti ano daw to eh, anti-pimples. Facial Ache Lotion. Yun. 10 ml siya pag ganito kalaki. Yun yung ginagamit niya para hindi siya magka-pimples. Pre, ang the one, ang ginagamit ko, ay ang Summer Girl. Wow! Ano siya guys? Ay, sorry. Ano siya? Gagamitin mo siya, di ba? Lalagay mo siya sa dito mo. Tapos, pagkatapos, ihintayin mo siya ng 30 minutes. Para siyang, ano? Hindi, para siyang ano eh. Basta, para siya, pagkatapos ng 30 minutes, 30 minutes, ano mo siya, tanggalin mo siya para mamamalat siya. Tapos, di ba, sobrang ano na ito. Kasi, red siya eh. Super red niya pag nilagay niya dito. Pero kapag tinanggal mo siya, guys, yung lips mo, magiging cute lips. Gusto nyo rin, bumili lang kayo sa SMS Ortigas. Pero palagi dito ginagamit ni ate. Marami siyang ganito eh. Ang mascara. Yan siya guys. Ayan na. Papakita ko sa inyo yung itsura. Yan guys. Yan. Nilalagay yan sa pilik mata. Nakikita ko yan kay ate pag umaalis siya sa bahay. At syempre, the last one is, hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Basta pampatayo lang to ng pilik mata. Oh. Yan. Parang gunting. Anong pangalan ba dito? Hindi ko alam to. Pinuputol ata nito yung kilay mo eh. Este kilay, ano, pilik mata. Ayan guys, tapos na nga tayo. Pakilala ko sa inyo mga ginagamit ni ate ko. Pero hindi pa yun last. Wait for part 2. Bye!